Good morning, good morning. Ayan. Ngayon ay wala kaming kuryente sa buong Cabanatuan. Maaga kami nagising ano. And buong Cabanatuan daw ay walang kuryente. Kaya hindi namin alam paano gagawin namin. Buti na lang malamig yung panahon. Ngayon ay naglalakad-lakad kami ni Buntis. Weeks na lang ay lalabas na ang aming baby. Ayan, lalakad-lakad kami. Para bumaba yung mga kinain namin. <laughs> Hindi, para bumaba si baby na nga. Medyo mataas pa ng konti eh. Ayan, may mga aso. Pag tumakbo kami, <laughs> pag tumakbo kami, for sure bababa na si baby.
Bababa na to.
Nadinig yung mga aso na yun. Naglalakad-lakad kami. Hinihingal ka?
Ito lang.
<laughs> Sakto lang. Bilis lumaki oh.
Kaya nga, kaliit lang niya nung nakaraan eh.
Ayun, di sa likod eh, no? Ito, may isa na malaki dito oh.
Konti na lang yan, ano?
Ayun, ay, nabulok na nasa supot. Nabulok.
Bulok ba?
Oo. Ano mga nabulok? Parang, na, ano, nabulok ano?
Ay, ha?
Nabulok.
Hindi kasi, kaya sinuputa ni Daddy. Tingnan mo ito, oh. Tingnan mo ito, namatay, oh. May kumagat ng mga insekto.
Ay, isa na yan, ah. Sana wag mabuo yung isa na yun, ano?
Oo.
Ito, lalaki, lalaki ito.
Ito.
Ito pala, meron pa, ito siya. So, ito, ito malaki na ito, ano? Ito, bu- buhay na to, ano?
Oo.
Huwag lang mabubulok, ano? Hindi lang mangingitim, ano? Uy.
Ay, bigat na.
Hindi mabigat yan. Matigas kasi yung connecton, connection, connecton.
Hindi mabigat, tingnan mo.
Ayan.
Ano na yan? Pwede na igulay yan. Konti na lang.
Wala mga bayabas.
Kaso.
Sarap ng hangin, no? Mga hangin, no? Uy, sarap ng hangin. Ganyan, ganyan yung hangin ng araw, ano? Kahit tanghali, ano? Ngayon, eh, Diyos ko po, pag hindi nakakulimlim, mainit. Yan, ito yung lupa namin, malaki, one point two square meter na nialaga namin puro damo. <laughs> Ayun guys, so dahil nga
Sabi sa'yo, mabilis na yan.
walang kuryente, no? Kasi pag nasa loob kami ng bahay, medyo mainit. Dito kami sa loob ng bahay. Oh, happy? Happy? Ayan, so humiga na rin dito si Rizal.
Baby, baby.
Hindi na kina. Ito, malamig sana, kaya lang nakikisiksik eh. Dahil uminit tuloy. Mm. Sarap. Mm, ayan. So may electric fan tayo dito. Pwede na pala tayo mag-camping. Gawin natin tong camper van. <laughs> Binuksan ko yung pintuan dyan para, ano, air continuous.
Dahil nga sa sobrang init, nabuksan na rin ni Daddy yung swimming pool niya na four months nang hindi pa nabubuksan, kaya ito, puro buhangin ang lumalabas. Siyempre, hahayaan lang natin ito muna hanggang sa maubos yung buhangin. Sa katabi ng swimming pool, eh, meron pa isang project si Daddy ng isang swimming pool pa na mas malalim. Kaso hindi pa matuloy-tuloy at matapos kasi madalas nga ang pagdating ng bagyo. Tulad nga ngayon, may bagyo na naman kaya nakatenga ang mga gawain.
Ay! Sarap buhay! Ano yan? Ah. Ay. Sarap buhay ah. A mermaid? Wow! Buti na lang malakas yung hangin. Mahangin, no? Oo, mahangin. Buti na lang mahangin.
Dahil nga walang araw at humahangin, ito nakatulog si Buntis dito sa likod ng van. Medyo may kasarapan din kasing mahiga dito para ka lang nagka-camping.
So yun ano, wala, dahil walang kuryente, eh, hindi tayo papatalo sa inip. <laughs> Naiinip na kami kaya kung ano-ano yung naiisip ko. So, <laughs> hinaan natin itong tent natin. Although hindi natin nagagamit, siyempre. Kaya natin ginagamit ito. Gamitin natin baka masira. Baka masira dun sa, dahil masira dahil sa matagal na hindi ginagamit. Ganun lang ang buhay. Huwag lang magawa, mag-isip ng gagawin. Para hindi mainip. Hirap ko sa kamay.
Napakadali na nga lang itayo ng mga tent ngayon, isang bukahan lang tapos magkiklik tapos tapos na. Ito, nakatayo na ang tent natin.
Nakatayo na yung tent natin. Hoy, oy, oy, oy. Kain na, kain na yo. Kain na oh. Magla-lunch muna tayo. Lunch tapos tulog ng five hours.
No swimming.
Tara, tara. Ay, ayun yung sipon. Sabi niya, swimming. <laughs> Oh, kain na, kain na. Bilis. Ako na, oh.
Hindi kasi ganon.
Ako.
Oo nga. Oh, tara na, tara na.
Okay, one, two. Ay, natatawag si mamo.
Ayan na, let's go na, let's go.
Hmm.
Ngayon ka pa lang.
Kain na muna, kain na muna, kain, kain. Yung slipper niyo, oh, andun, oh. Alright. Kakain na muna kami. Ay. Bigat ko. <laughs> Muntik na ako. So, what do you have for the lunch? Uy, isang palukang paa.
Paa again.
<laughs>
Mira.
Mamaya ka ako, saka natin.
Wala, manot matutulog tayo mamaya. Di mo, try mo, try mo. Mapaghiga ka, oh. Hindi naman ah. Oh, sarap ah.
Bakit may camp?
Ano, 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 ano?
Bakit may camping?
Eh, kasi walang kuryente. Ayaw mo ba?
Gusto.
Gusto. Ano tawag dyan? Camping?
Trip.
Camping trip. <laughs> Dapat madami tayong food mamaya, no?
Yeah.
Ah, higa kayo dyan, no? Pwede kayong sleep dyan. Okay, so tatlo-tatlo yung alaga ko dito. May isa pa sa labas na lalaki, si Riley. Hanggang ngayon ay wala pa rin kaming kuryente. Anong oras na? And buti ng mahangin talaga yun, no? Uy, may biyayang dumating!
Ay, po, nadulas pa ako. Ilocos na empanada. Ay, sorry. Ah, Natuksan kami ni ate, ano di sa Freedom Park. Bakit? Puro mga ihaw-ihaw ang mga ano. Muntik na kami mamulaklak.
Ano yan?
Puro mga prituhan, kainit.
Oh, camping trip na, food trip pa yun.
Ingat.
Food trip. Masarap, anada.
Mm-mm.
Empanada.
Hmm.
Sarap.
Mm-hmm. Tapos, ano, empanadang Ilocos, oh.
Mm. Nahang pupi.
Hmm, lasang pupi.
Giselle, eh nasa sig...
Hmm.
May isang apple doon, gusto mo?
Hmm. Sarap.
Apple.
Yung, meron pa tayong ano, empanadang Ilocos.
Daddy, meow meow, open down, sabi ni Riley.
May intermission sila mamaya. Sama.
Kakanta kami.
Eh kuya, ikaw yung panggitna eh. <laughs> Nakapula kayo. Ay, ganito, Claire, pag ikaw nalaglag dyan, Claire, sinasabi ko sa'yo, Claire. Kain tayo. Tawag, ano tawag dito sa ano?
Betamax.
Betamax. Ba't, ba't Betamax?
Mahap ba yung Betamax? Ay, dyan. Oo, mahap.
Mm. Lasang acidity. <laughs> Betamax. Mm, wow, may pa-drone effect. <laughs> May mga lapit pang gano'n. Sarap.
Mga ganyan.
Wow.
Uy, ang aesthetic ng background mo dito, sis. Para kang nagka-camping.
Sarap.
Natulog na?
Isang oras na lang, meron na kaming kuryente. Sana.
Sa aircon lang pala kailangan.
Tulog.
Mm-mm.
I'm Spider-Man.
Puyat na puyat ko.
Isang oras na lang, may kuryente na kami guys. Say yo! Walang nag-yo. <laughs>
Hindi ko na nga ako kumain.
Ano sa kumakain? <laughs>
Hindi ka gutom?
Ang isang kaldero kinakain mo rin. <laughs>
Bawas may malamig.
Partida, nanginain pa yun sa kotse, ah.
Eh.
Kinain ko na yung ano ko.
Alin?
Empanada.
Pakanin ka nga, pahinga.
Saka ako tinatapat sa aircon na gano'n, iniingat ko sa Ate Rona. Cookie ka eh.
Empanada.
Mm. Gutom ako eh sa amoy, tinatapat ko sa aircon na gano'n.
Si Riley, di mo bigyan si Riley.
What do you want?
Barbecue.
Riley boy. Pugo na yan!
Alin?
Ife-face the wall.
<laughs> Dalawa kayo.
Gaano katagal ka? ten minutes. Sige, ako bahala sa mami niyo pagbalik niya. Ilang, gaano ako tagal? ten minutes ako, thirty minutes.
<laughs> Yung sa peso.
Thank you.
Sabi niya kasi ako bahala ako, sabi kay mami niyo.
<laughs> Tapos pagbalik pati siya.
Pati ako naka-face sa wall lang.
Sa mas matagal pa, thirty minutes. Sige.
Pinagtatanggol mo pa yung anak mo, ha?
Kasi na madami pala. Akala ko kulang sa inyo.
Hmm.
Pero ayoko ng ano, girl.
Ha? Nugo.
Wala, patikim nga din yan.
Ayoko.
Ayoko ng sunog.
Tanggalin mo, ayoko yung sunog.
Kay kuya na lang yan.
Kanin.
Sige, tanggalin mo.
Hmm.
Ayoko sunog.
<laughs> Iwas cancer naman to eh.
Kudkudin mo, ha?
Tanong mo.
Ah, maliwalas na yung mukha ni Sia.
Hindi pa, ay, hindi ka na pang S S C. Ala, ilipat ka na.
Anong salita ba yung talit?
Hi.
Punta ka na S P J. O, tanong mo kay Wawa, alam yon.
Ayun na, may kuryente na! Yeah.
Yay!
May
Oh, tumatingin mo.
Alas otso ng gabi.
Tara yan.
Nawala na naman ang kuryente, so nakaano kami.
For the lugaw.
For the Lugaw Gaming. Uy, food trip na.
Ay, hindi pwede.
Food trip pa. Kain na muna tayo ng lugaw.
Ay, itlog.
Hmm. Hmm. Ah, sana magkaroon agad ng kuryente.
May eggplant pa ako, te.
Naiinitan na kami.
Hindi ako may reseta ni doktor.
Initan na si Buntes, oh.